May ano.
Oo.
Ah.
Kaya ang na mo, meron si Ricky, hindi na nakarating na.
Pitik. Kasi pag halata masyado sabihin, hindi natidikit sa'yo yun eh.
Sabi ko kay Ricky.
Ano halata lang para dikit.
Sabi ko kay Ricky. Sabi ko kay Ricky. Wait, sabi ko kay Ricky. Ako mo, sige, laro ka pa. Kung ngayon, hindi na naglaro. Hindi naglaro tumambak.
Ah, kaya pala hindi siya naglaro.
Natakot sa akin. Ang ina mo nga.
Ang ano mo, dapat hindi mo ginaganon para maglaro na maglaro.
Ayun.
Bata kay Jigjig eh. Baka ba yung
Alaska.
Ah, mas pinipitikan mo pag umaga pa ko ah.
kinabasa eh. Angalan na angalan.
Oo, kaya nga.
Nakasampal yung mga
Wala kami mga nararamdaman mo. Wala kami mga nararamdaman mo.
Bola! Hindi mo ba nakikita?
Bola, bola.
Kahit nga yun, hinawakan Hinawakan ko yan!
Referee ka ba? Player ka.
Hinawakan ko yan!
Kaya nakasasak si...
Sino hinawakan? Sino?
Oh, baka niya yung bola.
Tanga, box out yun. In-screen ko siya, hindi mo hinawakan yun.
Box out.
Hinawakan kita?
Ang ganda pa ng pasa kaya hindi na sa mukha.
Screen yun. Ba't tumangawak?
Sabi niya rin, sabi sa akin,
<laughs>
Nasa ulo ko yun.
pasok si Carter. Oo.
Screen yun.
Dito kayo, puta, dito.
Screen yun. Nakaharap ako sa kanya eh.
Oo, hawak.
Paano ko?
Hawak, bakla ka, nangahawak.
Sabi niya rin, pag nihepan ko.
Bakla kasi yan. Yan, yan. Yan, ito, ito, ito.
Oo.
Bakla yan, nangahawak yan. Ah, wala yung mga sa nararamdaman mo.
Hawak.
Paano mo? Huwag ka na magsalita, lambi. Walang ngiti. Basta taya. Ang na. Ay, magsalita ni Makon pag hawak kayo.
Kailangan tayo, pong mo eh.
Ang sili.
Sige, sige.
Ay, kaya nga eh, panalo na.
Sige, black kay kapatid.
Panalo first blood.
Black. Oh, kararating na ni kapatid, black ha.
Hindi, kaya nga pinablock, rarating lang. <laughs> Pangit naman pag ayaw pang ano yun, diba? Hello, hi.
Dari ka ba eh, no?
<laughs> Camera eh. Kailangan na ano.
Alam, may shoot ito eh.
<laughs> Okay na ngayon. Okay, camera.
Uy, si Erwin naman, oh.
Woo!
Ba yan? Lagi na lang kami kinukuha eh.
Lagi na lang eh, lagi na lang eh.
Kaya tuloy ako.
First blood, first blood.
Si Don Don daw eh.
Don Don daw, si Don Don. Baka mo wala pa yung mukha ko dyan.
Oo.
Ah! Oh, gwapo yan oh, puti yan oh.
Oo, mamaya labas yung bawang sa bunga nga yan.
Wala yan.
Doon ang ubad na oh. Ayun, naman naman oh. Oh, ebidensya.
Taas na yung
Nasa camera ha. Nakunan mo ba dyan oh?
naman.
Nakunan mo? Ha?
Ako wala akong pera.
Nakunan mo?
Yung kapal pang ka.
Uhuba rin yung shirt ni Don Don yung makwela na yan. Ayun, ayun, ang ubad oh. Ah, bakla. Ayun, ang gumagano ba?
Pamatay eh.
Pamatay.
Alam pa nila.
What?
Medyo na ako.
Ano? Huwag na alis. Kawawa naman kami.
Paligoy ba yung dalaga?
Huwag naman kami. Uy, kawawa kami. Talo pa kami 20 sa'yo ah. Uy!
Oy! Pero magtaka makwet.
Excuse me!
Talo na, talo na.
Hi!
Talo, taka.
Hello!
Internet na naman to, boy!
<laughs> Ang lakas sana ni Macron eh. Dribble pa rin. <laughs> Behind the back. Ano yun yung bola?
Medyo malakas siya eh. Ano pasa na eh.
Bobo laro ng puta.
Sigaw na kami na sigaw ni Angelo eh. Pasa, oy! Pasa!
Behind the back. Pag ano, naiwan yung bola.
Sige na, sabi ko, tatlo kami rito.
Yung bola huminto. Huminto sa pader, huminto sa sahig. <laughs> Dribble ang puta ng bola. Ay.
Hello. How are you?
Ay, ulo.
Ah, tayo na.
Na, tahimik na.
Tama na yan, Jello. Tahimik na eh. Just play mo na. Tama na yan.
Sige na!